So, welcome po tayo dito sa bagong uh, investment ng C G B AgriVentures sa kuha na po tayo, uh, poultry project. So this project is uh, kuha natin sa manukan na ang source natin ng material is coming from Dominant C C under Doctor Erwin Cruz. So ito po yung dumating sa amin last, uh, I think it's October nine or October eight from Europe na mga material natin. Pasensya na po kayo dito sa area kasi talagang ini-establish pa natin kung ano yung mga dapat, ah, yung mga kailangan natin sa poultry. So, nasa brooding pa sila. Ito na po, pila ka adlaw na ni?
forty plus, uh, six weeks.
Wow. Six weeks na sila ngayon dito sa ating area. So, ginawa natin ng mga brooder na kuwan. Eh, the way, makita nyo yung itim doon, those are kuwan, uh, carbonized rice hull para i-absorb niya yung amoy ng ipot ng mga manok. Yan. Sa ngayon, gumagamit pa tayo ng starter na feeds para kuwan.
So, iba-iba sir.
Anong klaseng ano breed, ah, variety?
Unsa ning kuwan? Ha?
Ah, kuan. Iba-iba to eh.
Nakailista? <laughs> Kuan man gud siya, uh, I think apat ka breed ni siya, no?
Apat sir.
Apat na breed ng klase. Ang iba kasi ang pagkakaiba ng dominant C C chicken kumpara doon sa mga nakasanayang heritage kuan dito is sila, they call their breeds by, by, by codes, mga D S one oh nine, mga ganun bang klase ng kuan ba? So, pero mayroon siyang equivalent na breed sa heritage chicken.
Heritage.
So, ang D eight five three.
So, ito. So ang dumating dito sa atin is D eight five three, D one oh nine, D S one oh nine.
Ito D S one oh nine.
Uh, yeah.
Ito G S
Mm. So, I think uh, they are kuwan, Sussex ba?
G S nine five nine. Dili.
Mm.
G S nine five nine.
D S five.
Galing kay Sir Cruz, Mister Cruz.
Oo. Si Doctor Erwin Cruz is siya ang authorized dealer ng Dominant Chicken dito sa Pilipinas.
Mm.
Actually, uh, direct to galing ng Europe. Bali sila ang nag-distribute dito. Dumating sa atin, day old pa siya.
Mm-hmm.
So ito ngayon ang dinedevelop namin. Bali, mga parent stock to na manok.
Mm.
So, para para ma-monitor uh, monitor namin palagi, dito namin lagay sa malapit sa bahay.
Mm.
Kasi ang ang produce niya, doon natin lalagay sa Kalkam, oh, sa Barangay Kalkam.
Sa farm. Ayos.
Laki. Ay, laki.
Laki ni tanan, kani.
Galing. Sabi ko ba yun?
Laki ni tanan.
So dito, dito na saan na-assign ikaw, dito na-assign Pip.
Opo.
Ayan, dito na si Papa ni Pipip eh. Si General. So, alis na naman si Papa mo. Si Vic, si Victor the Third kanina, ano partner eh.
Yes, sir.
Yung uh, tapos na, tapos na sa, sa in charge sa vegetable, ah, sa kanilang uh, mga fruit bearing trees, no.
In charge.
So si ano na naman, si the fifth, the fifth,
The, the fifth.
Yeah.
no. So ano ba yung uh, na-learn mo kay Papa mo na hindi mo makakalimutan sa pagpa-farm?
Ah, yung kuan, dapat meron talagang goal.
Yeah.
Kasi kung ano mga desisyon mo, maa-align lang yon doon sa goal.
Okay.
Target goal.
Target mo.
Ah, opo, yun po.
Oh, objective.
Oh, mga objectives.
<laughs>
Ayun. So ano ba yung future plans dito sa C G V sa goat nyo na farm?
Ah, plano po namin ay mag-expand at mag ah, para mas lumaki yung produce namin sa milk at ah, for breeder po.
Mm. Ayun. So yun yung pinaka ano.
Yun. So focus for milk and the breeder. Dito sa kambing.
Breeder.
Yung
Mm.
Opo.
iba naman kasi partner, meat type.
Mm.
Mm.
Oh, dito iba, milk and uh, breeders. Kasi quality mga ano galing sa uh, pinaka res, ano na, reputable uh, breeders.
Mm. Yeah. Farm.
Oo. So mga magaganda at saka mga quality talaga sa Philippines na mga breeder.
So isa rin sa objective namin dito is talagang next maka-afford na kami, mag-import talaga kami ng breeder ba na Yung mga ad ADGA registered.
Hmm.
Mm.
Oh, kasi pansin namin medyo kuan, mahirap maghanap ng mga kuan dito. Kung mayroon man, sobrang mamahal.
Mm.
Oo.
Oo, yun ang kuan, yun ang yun ang problema natin.
Baka hindi pa ibenta.
So,
So that's why kami, ang objective namin na ma-reach yung time na kami mag- mag-import din kami ng mga qualities stock breeder para to make it available sa mga, lalo na sa asosasyon.
Hmm.
<laughs>
yo.
Ayun.
So yun mga totoo mga hinday.
Oo.
So alamin nyo po dapat kung ano yung klaseng breed ang uh, gusto nyo. Kung ano ba yung purpose nyo.
Mm.
Gusto nyo ba mag-dairy? Gusto nyo ba mag-meat?
Hmm.
Gusto nyo both? O pwede mag-breeder? Yung mga very expensive pero quality breeds na hindi tayo mapapaya.
Hmm.
Eh, ano masasabi mo kay papa mo na tinuruan ka ng ganun na maraming uh, farming techniques?
Ah, kuan po, ah, thankful po ako kasi marami akong natutunan at ah, parang pinaka-kuan na tinuruan niya kami na makakuan sa aming sarili, maka-stand up para sa aming sarili.
Mm.
Yan po.
Ayun. So, galing.
<laughs>
Eh, kanina, si Victor, tinanong natin si The Third, mahirap ba mag, uh, magkaroon ng amang uh, general?
Hmm.
Sabi ni Victor, okay lang. Nasa, <laughs> nasa, sana yun, nasunod na nasunod.
Oo.
Eh, sa'yo, ano naman yung pinakasagot mo? Mahirap ba mag, uh, maging uh, anak ng isang general?
Mm, minsan po pag ah, <laughs> medyo mabigat na minsan.
<laughs> Totoo, totoo, totoo. Maganda. Oh.
Pero okay lang naman.
Kaya lang.
Oh.
Ano yun? Kalamunggay. <laughs> Imported ni na liso. Ah, naa po tayo mga tanom na saging para puhon na ay maharvest. Tambo kayo, no? So, dito ang farm, ah, one, goat farm, building one natin. Ka. So, we have here is Victor the Fifth. Siya ay anak nako na in charge diri sa uh, goat racing namo na project.
Welcome diri sa among munting kambingan. So diri mo na ang among mga ang dito po ay ang aming herd herd sire at ang junior herd sire.
Tagalog lang po.
Tapos yung mga does namin na ginagatasan namin.
Okay.
Tapos,
Wala siya?
ito po yung mga susunod na batch naming mga dose para doon sa junior herd sire namin.
Mga dos. <laughs> Ng mga back, backling.
Ito po yung mga box namin, backling. Bale, quadruplets po sila. Tapos, yung mga newborn
Okay, bisa na nagabot ko.
Ano mga ginagawa niyo usually dito, Sir?
sa
Dito preparation sa inyong farm. Ano bang
pag malapit na silang mga anak, mga uh, due in twenty days, gina-separate na mo sila.
By December, makakata na ni sila. Kani, kani, kana, kani mga dagko.
Nilalagay namin dito sa individual pens para hindi na sila ma,
Pabto ni mong tubig para dagko ang ilang lawas. Pabto ni mong timbang.
Kung dili dili sa buto ay mabubol.
ma-disturb.
Weight dapat dito. Mo na posible dito.
ano usually mga breed dito? Mga breed kasi class.
Kaya amo sa bahay mo tin manghod siya lumalaga ano magkulang
Ah, ito pure uh, pure breed sa anin, tapos mga Anglo-Nubian.
Ah, dapat sila na paduol sa mga box or boxing.
Mm.
Ay, bisag mo gani
Mahirap ba mag-alaga dito? Mahirap.
sa mga
Nung una, kasi meron ding mga namamatay.
babay mo,
Pero ma doon mo man malalaman yung mga mayroon ka mga experience ba.
mag-just na dire. Ano?
Tapos sa sunod,
Nanganak siya balik, wala na. Wala na.
makuan mo na.
Kani man ni ako pang kuan ng
O ma-apply.
Ano advantage ng ganitong uh, pen, yung ano yung bahay?
mga good box karon guwapo pa.
Anong advantage ng ganitong ano,
Kani tagsa wala.
Pag pag ganit
bahay ng farming? Bakit ganitong design?
Pag ganito kasi ang flooring, yung dumi nila at mga, yung ihi nila,
So, muna yung
diretso doon sa ilalim.
na diri itong quadruplets.
Tapos mas malayo siya sa kuan,
Quadruplets na. Eh, nasunog na di ang ulo.
Malayo sa, sa ano, sa
sa ammonia.
mm, sila.
Sa, sa kasi ito sa kuan, magdudulot ng stress.
Kani, kani.
Ano pinaka-unique dito sa farm nyo, Chef?
Ito, ito, anak ni ano, uh, isa sa mga
Dito sa kabila niya, J P?
Dito sa ilalim, yung
kuan, mga gwapo.
yung elevation na med-, medyo elevated para yung dumi pag malaglag siya sa ilalim, pupunta siya doon, tapos ipapalan lang doon sa lalagyan.
Mga gwapo na mga gwapo. Kani dito.
May meron ding box doon sa ilalim.
Ngayon, so naghihintay sila. After nito, saan nilalagay yung mga, ano nila, dumi?
Kaya dito, amo ni sa mga ano, grabe ni
Doon sa may merong box, tapos pinapa-decompose.
Hmm. Pohon, magbagdiri ra area
So yan yung fertilizer dun sa mga pagkain din nila.
Opo, opo.
para di sa mga bata-bata.
So no rotation lang.
Kana siguro, basig i-connect ra na ako na.
Ganun. So walang katapusan. So silage. Doon sa kabila naman, pwede ba puntahan?
Oh.
Kabila. Explain kung ano ba yung meron dyan, saan galing, tapos ano ba yung produce nila.
Ah. Dito naman sa kabila, meron ditong mga Saanen, mga pure breed Australian Saanen. Ah, galing ito sa sa N D A. N D A. Ang main purpose talaga nitong Saanen is milk type at nagpo-produce siya ng three to four liters per day na gatas. So kararating lang nitong Saanen nung October, October ten. Kaya medyo payat pa sila. Mga kuan kasi ito, mga repossess. Hindi na masyadong na-maintain doon sa farm na pinanggalingan. Kaya parang binawi ng D A. Saka binigay sa amin.
Hmm?
So yun, partner.
Ayan.
So ayan na, sana po na-inspired namin kayo, no. Sa, sa mga gusto mag-visit, pwede kayo pumunta dito sa Kalkam, no.
Yeah.
Sa C G V E, i-search nyo lang, mata ano naman po, ano.
C G B AgriVentures
C G V AgriVentures.
Ayun, so
ang nasa Google Map.
Google Maps. So makikita nyo po yun doon. So partner.
Yes, maraming salamat po mga idol. Ha. So continuation po ito ng ating uh, video. So sana na-inspired po namin kayo mga idol, lalo na po yung ating uh, batang-bata na tagapagbantay ng kambing, kumbaga partner.
Mm.
Man, farm manager.
So si the third
Farm manager.
<laughs>
sa farm ng uh, tawag niyan, uh, guava.
Guava. And
Mm.
Dito naman kambing.
by the way, silang dalawa, sila ang common nilang ah, task is yung manukan later on.
Ayun.
Uh, mutual sila
Uh, uh,
Mutual.
doon, kumbaga.
So, kasi malapit lang sa bahay lang.
<laughs>
uh, yeah.
So, yun po. So, yun mga totoo mga inday, sana po na na-inspired namin kayo. So, Luzon, Visayas at Mindanao, naikot na namin ni partner, no? Iba't ibang uh, farmer, iba't ibang farmer techniques. Pag sinunod nyo po yung mga diskarte nila, possible po yun din ang magiging resulta. So, mula yan dito sa Kalkam, no? Tupi, South Cotabato, kasama natin si General Victor at ang kanyang anak na si uh, Victor the Fifth, no?
But
Maraming salamat po sa inyo. Happy farming! Kaway-kaway, mga totoo mga inday.
Bye-bye!
Kita-kits sa susunod na video.